Wala akong iba-vlog eh. Kumapit na yan. Sobrang lapit mo naman, Malo. Hindi mo ka, ilayo mo naman konti para kang ano na.
Oo ah. Madilim. Ay, ang daming kumakagat.
Eh, may, may ilaw naman. May kuryente, madilim sa inyo. Brown out!
Huma, nagijini, daji kuwan eh, puunti, ano, di bayabas.
Black bag lang, eh. Kaya mo ilagay sa black bag eh. Madilim, brown out. Sa amin, walang kuryente, naputol. Bakit brown out? Ito, bobomba tayo, mano-mano.
Ayan.
Pag ihawak mo ganyan na.
Ayan po guys, si kamay na bakal na putulan ng kuryente.
Oh. Ganyan.
<laughs>
Ganyan, naputulan tayo ng kuryente.
Kaya nagmamano-mano siya. <laughs>
Ganyan ang napuputulan. Dudusa.
Pati yung nagpapagawa natatawa. <laughs> Ang vlogger napuputulan. <laughs>
Talaga ganyan. Hindi mo konti mabuti yung kano.
Kaya ngayon lang po siya naka-vlog.
Tama na ta? Yeah, okay na to. Okay, nakalapat siya oh.
Oras ba ata niya eh.
Okay na pa? Okay. Thank you.
Nag-edit ko.